Welcome to my YouTube channel. So ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung NA. Bakit hindi natin makita yung like natin? Sino yung nagla-like sa atin? Kasi nga naka-NA. So ituturo ko yan sa inyo pagkatapos ng intro.
So ayan guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video.
So proceed tayo guys. Pupunta tayo ng YouTube. Ayan. Isa-search natin yung palagi natin ginagamit na account. So, i-search natin. Ayan, naka-search na. So, pupunta lang tayo. Ayan yung aking account. Pindutin nyo lang yung profile o yung profile na account ninyo. Katapos, pindutin nyo yung mga video ninyo na naka-NA. Halimbawa, ito. Ito. Ayan. Pindutin natin itong more. Yan. NA. Yan. Ayan yung ating aayusin. So, sundan nyo lamang ako. Yan. Back lang tayo. Pupunta tayo ng home. Ayan. So, ayan guys. Dapat ang nakalagay dito yung mismong account ninyo. So, pupunta tayo ng YT Studio. Yan. Pindutin natin yan. Then, mapupunta tayo sa YT Studio. Sa studio. Yan. Pipindutin natin yung content. Yan. Pindutin natin. Yan. So, hanapin natin yung video natin kanina na naka-NA. Baba ko lang saglit. Ayan. Then, pupunta tayo ng edit. Itong edit. Pindutin natin guys.
So yun, pagkatapos ay itong sa baba. Ito. Yan, pindutin din natin yan. Sana guys na sundan ninyo ako. Madali lang to guys. Pindutin natin yung tatlong yan. Yung comments. Ayan. Pindutin natin yan. Ayan. I-on natin. Ayan. Di ko na lagyan ng ano, arrow. Ayan, on natin. Pindutin. Ayan, sundan nyo guys. I-show natin. Allow. Then back tayo. Isi-save natin guys. Huwag natin kakalimutan yung save. Sa taas yung naglo-loading na yan. So, ayun, babalik tayo sa YouTube natin. Ayan. Titignan natin yung video natin kanina. So, ito na yun guys sa baba. Ito na yun. Yung video natin sa baba. Ayan. Pindutin natin ulit. Gaya ng kanina. Yung more. Pindutin natin yan guys. So, naka-NA pa rin. So, ang gagawin natin, so, ika-cancel lang natin guys. Kaka-cancel natin. Isa-search natin ulit yung pangalan natin. Titignan natin kung gumana nga talaga. Kung hindi gumana, eh syempre wala. So yun guys, gumana. So prank lang yung kanina. Ayan. Ayan. So okay na guys. Sana nakatulong sa inyo yung video na ito. At maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa akin. At God bless sa inyong lahat. Bye!